Punta na ako ng Las Vegas. Dadalhin ko itong pasalubong doon sa Las Vegas. Nasa mga sako. Mangga yan, mangga. Tapos ito, uh, gulay.
Ano, kompleto.
Nakaipon kasi yung tito ko ng mangga, napapahinugin niya na lang kaya naman babiyahe siya ng Maynila para ibenta tong mga mangga.
Oo.
Punta na ako ng Las Vegas.
Inihatid na nga rin namin yung tita ko na Disney Princess ni Yami ay Mabisa para naman bago bumiyahe si Yami ay Mabisa, eh makita niya muna ang magandang mukha ng kanyang Disney Princess. Ano? Tuloy-tuloy na nga ang biyahe namin papunta ron sa may airport nang hindi namin namalayan na nilipad na pala yung takip ng styrofoam.
Ay, talaga na mess. Malayo na, bumalik pa. Okay. Let's G.
Napakaganda kasi tignan ng tulay dito eh, kaya naman bumalik talaga kami. Ano? Nilusot mo pa yun? Dadaan pa kasi kami ng palengke, got may pinapabili pa kasi si tatay kaya may ay mabisa. Ay ano, itinaas na oh. Bumili na nga rin yung tito ko rito ng isang pirasong tamos at buhay pa.
Papalag-palag pa. Papalag-palag pa yung tamos.
Pumapalag-palag pa now, later, patay na. Ako na lang yung naaawa sa tamos eh. Ikaw ba naman ilagay sa bodega ng airplane na sasakyan mo? Abay, di ba napakainit nun? Sabay itinali pa ng tito ko na maigi-igi. Ay, tapos, rekta luto talaga tong tamos tol pag uwi ng Maynila ng tito ko.
Ito na. Wala yung kasoy na pinabibili ni tatay.
Pagkatapos nga namin bumili ng pinabibili ni tatay sa palengke, eh dumiretso na kagad kami rito sa may airport. At ang sabi ko naman sa tito ko ay sulitin na ang mag-double okay, gawat matagal-tagal ka na naman mawawala. Nang bigla ako nagtaka eh, may tinuturo dito yung pinsan ko at yung utol ko ay napalabas pa. Ayun naman pala, nagkita-kita na naman ng mga pasaway. Matagal-tagal na waiting kami dito, gawat pakubaw ang unang lumabas na airplane.
Wala pa yung Pasay. Natay pa ng konti.
Konti, mga two hours. Kaya naman bumili na muna sila rito ng tupig tol, gawat hindi pa kami nag-aalmusal. Ay dito na kami nakapag-almusal sa airport tol. Nakatikim ka na ba na ito tol? Ay comment mo naman sa baba tol kung nakatikim ka na na itong tupig. Ito talaga ang pinaka-inborn na food trip dito tol sa Pangasinan. Ay pampasalubong talaga to tol. At laging tandaan, ilagay lagi ang basura mo sa tamang basurahan para lagi nilang isipin na mabait ka kahit hindi. Pangalawang labas nga ng airplane tol ay pakubaw na naman, ay another one hour na naman. Nakatulog na nga ako nito sa sobrang tagal at bigla na lang akong ginising ng tito ko, gawat papasay na pala ang pangatlong lumabas na airplane. Pinaghahakot na nga rin ng tito ko yung mga dadalhin niya sa Maynila tol at dito niya nga sa bodega ilalagay. Kung napapansin niyo tol, yung balikat ko merong kulay pula, gawat humiga kasi ako sa loob ng tricycle tol at talagang kakagising ko lang niyan. Tinulungan ko na nga rin yung tito ko magbuhat tol, gawa baka kasi mapuno na yung bodega ng airplane na sasakyan niya tol ay hindi niya na mailagay itong mga paninda niya. Napansin niyo ba yung mga kaing na nasa harap ko tol ay ilalagay din sa airplane na sasakyan ng tito ko yan tol, kaya naman talagang unahan. Ganun talaga ang buhay tol eh, kailangan mo talagang makipagsapalaran sa Maynila Para makakuha ka ng magandang tubo. Aantayin na lang namin ulit ng muli mong pagbabalik, Yami Yami Mabisa, kaya mag-iingat ka sa Maynila. Pero bago ka umalis, Yami Yami Mabisa, eh double okay ka muna dyan. Kaya paano, mag-iingat ka sa biyahe ah. Paalam!